ang kilo ng manok ni mo Ben 190 kung buo ah mura gyapon kung kuan ba 185 185 pag buo kaning buo niya 185 20. 185 pero kung kanang naka slice na siya 195, 195. 190 oh pero kung liog ra ha lay pa ng price sa liog 140 140, 140. Berat lagi, diba? boh. Ano yung atay? Gang pilip? Ano yung atay? May nice tip of Slice na ebat. Pilian na niya? Pilian na kay 200. 200?